Gaganyan tayo. Gaganyan tayo. Yung, yung buwa yung kita sa atin.
Puro dila na. Dali na.
Ang saya. Ayoko maglakad patalikod.
Bati na tayo.
Oh, sino sila?
Dito tayo. Uy, dali, babati na kami. Uy, babati na kami.
Hi, Dalane!
Delane, Rafi, May, ano, papunta na kami ngayon sa kweba.
Wait lang, baka matisod ako.
Tapos,
Yeah. Medyo pag napanood niyo to, ibig sabihin wala na kami. <laughs>
baka iwan na lang namin siya sa kweba. Kunin niyo na lang ulit. Hindi mo na kami binibidyohan.
Eh kasi nga, mahirap maglakad patalikod.
Sige, naintindihan namin. Sige na, okay lang.
Oh, ayan.
Bye-bye. Bye-bye na sa inyo.
Mahal namin kayong lahat.
Unang kweba pa lang to pero wala na.
Hi, Daling! <laughs>
Wala, may kabaw!
Uy.